Hello ha mga kamarites for today's video. Ito nga, happy ang kamarites nyo kasi mayroon na naman siyang vegetable na pinaka-favorites niya ay siyempre yung ampalaya. Kung hindi walang iba. Kayo mga kamarites, anong favorite nyong vegetable? Ako kasi talagang, talagang noon pa. Noon pa, baby pa ako. Nasa sinapupunan pa ako, <laughs> favorite ko na yan. <laughs> Charot. Grabe namang gulay na yan. <laughs> Nasa sinapupunan, favorite na. Charot lang yun mga kamarites. Baka patulan nyo na naman yan. Joke lang yun. At tayo na nga. Ay sus. Bakit ko pa ba to? <laughs> Bakit ko pa ba sasabihin kung paano iluluto? Eh napakasimple lang naman to. Kahit grade 4, ang grade 4 na bata, kayang-kaya niyang iluto to. Napakasimple lang naman. Pero ano kayo ngayon? Itanong niyo man o hindi, ipapakita ko pa rin kung paano ko iluluto yan. At siyempre, samahan niyo ko mga kamarites. Ganun pa rin, inuna ko pa rin igisa yung sibuyas, bawang, luya, at ganun pa rin talaga ako sa tuwing ako ay nagluluto, di ba? At ayun na nga, dahil lumabas na yung aroma ng aking ginigisa, at siyempre ilagay ko na rin yung kamatis para medyo maluto or madurog siya kasi matigas-tigas pa, hindi hinog yung kamatis. At saka ko na rin nilagay yung aking ampalaya. Kanina nakita niyo mga kamarites, nilagyan ko ng marami-raming asin. Tapos minasage-massage ko lang kasama ang asin kasi daw sabi nila mawawala daw yung pait niya. At sabi pa nila wag daw halu-haluin. Pagka lagayin mo ng ampalaya ay wag daw haluin. Kasi daw mo hindi, para daw hindi pumait. Eh, sos Mariosep, ginawa ko din yun pero wala pa rin, mapait pa rin talaga siya. Ganun pa rin yun. At saka isa pa yan kasi ang gusto ko sa ampalaya. Yung mapait, ewan ko lang, kayo rin ba mga kamarites? Kasi ako ganun ako eh. At ayun na nga, dahil tapos na tayo, siyempre ilagay ko na dyan sa bowl na yan kasi ako ay nagugutom na mga kamarites. At gusto ko nang lumamon. Kasi nga, walang breakfast. Inuna ko pa yung paglilinis sa oras na yan. So ayun na nga mga kamarites, tikiman na. Natatakam na naman ako. Kain muna ako mga kamarites. Thank you for watching.
Hello mga kamarites, nagdikit-dikit man yung isda ko, oy. Sana all hindi naghihiwalay. Ay nako, <laughs> ang galing sabay-sabay ang pagkabaliktad. Napaka-crispy niya mga kamarites. Maulam na naman tayo ng isda for today's video.
Talaga ba? Ayaw niyo maghiway-hiwalay? <laughs> Pati pa tong isa, separate siya. Gusto niya mapag-isa. Charot. Ayan, sa wakas humiwalay din. At siyempre luto na yung isda natin mga kamarites. Halina kayo, naparami yung aking naprito. Naiprito pala. Ayan, luto na. Magsasaing lang po ako kasi wala akong kanin. Thank you for watching, ulos. Hello mga kamarites, for today's video, gawaan ko to ng paraan paano siya sumarap. So ayun na nga, dahil gagawaan natin to ng paraan, tong isda natin na pinrito ko kahapon ay makulay na makulay yung gulay natin for today's video. May green, may red, may yellow pepper. Bawang, sibuyas, luya, sabay-sabay na naman yan ipaprito. At ayun na nga, dahil okay-okay na, mainit-init na yung aking pagpaprituhan. Siyempre parang iskabitsi lang to siya. Basta, yun na yun. At mainit-init na to kanina pa. <gasps> Wala na. Uy, nasunog. Mainit pala ito. Tapos nailagay ko tong alam, patay. At naglagay pala ako nito ng unting butter. Siyempre, tamang halo lang kasi hindi pa masyadong mainit. Akala ko kanina mainit-init na itong pagpaprituhan ko ng mga lamas ko. Yun pala, ito pala yung na-open ko. Kaya ito yung nag-init, hindi dyan. So, okay lang. Kasi umiinit naman siya ngayon. Ayun no, diba? Natunaw na nga yung butter na nilagay ko. At saka syempre nilagyan ko rin siya ng olive oil. Kung mapapansin nyo, ganyan yung pag-slice ko or paggayat ko ng sibuyas. Kasi gusto ko yung mahahaba yung ipoprito ko ng mga gulay ngayon. Yung pagka-slice niya ha, mahaba yung slice. Ganon. Parang iskabitsi lang ba? Pero hindi ako naglagay ng carrots. Ewan ko bakit. At ayun, dahil mainit-init na siya, yung sibuyas, bawang, luya, nangamoy na rin. Lumabas yung aroma niya. Ilagay ko na tong mga, anong tawag dito? Bell pepper ba? <laughs> Green pepper o bell pepper siguro to. Tamang halo lang kasi ang gusto ko kasi crispy siya. Yung hindi overcook yung pagkaluto niya. Ganon. At syempre mga seasonings, powder onion, garlic powder, spicy kasi wala akong sili o spicy dito. Kaya ito na lang ilalagay ko. At saka sriracha. Yun. Siguro, sana spicy na to kasi gusto ko spicy talaga siya. Sriracha lang to. Ewan ko kung maanghang talaga yan. Siyempre, onting soy sauce.
And then, oyster sauce. Charot. Bakit may charot? At siyempre, ganun pa rin. Halo na naman. Yan. Parang ang yummy niya. Maglagay lang ako unting tubig. Unti. Ayan. Haluin ko lang. And then, hayaan ko muna siyang kumulo saglit. Pero mas okay siguro takpan ko, no? Takpan ko na lang siya at hayaan ko muna siyang kumulo ng mga 1 minute lang. Mabilis lang kasi ayoko ma-overcook yung mga gulay na yan. At dahil kumukulo na siya, <laughs> siguro naka 2 minutes na yung kulo niyan, <laughs> hindi na 1 minute. Paglalagay ko na yung aking isdang toyot. <laughs> Natuyo na siya kasi hindi ko siya nilagay sa ref. Kasi balak ko talagang iluto ng ganito ba, parang escabeche, ganoon. Wow! Amoy pa lang mga kamarites, napakasarap niya. So, yun na nga, tikiman na. Tikim tayo. Ay, wow! Maanghang nga. Sarap ah. Pero wait, nakalimutan ko lagyan black pepper. Kailangan ko ito. Masarap to pag may black pepper na madami-daming black pepper. So, ayun. Ihalo na naman ulit unti. Unti. Ginarte na ang kamarites niyo. Siyempre, takpan. And 1 minute lang, okay na yan. Tanggalin ko na. Luto na yan. So, ayan na siya. Okay na siya mga kamarites. I-off ko na yung apoy niyan. And then, luto na. Siyempre, lagay ko na siya sa aking lagyanan. Yan. Kasi pag lumamig na to, huwag naman masyadong malamig. Lalamon na ako. Siyempre, gutom na person. Lagi naman gutom pag nagluluto. Ayan. O, diba? Napakayamin yan mga kamarites. Yan. So, paano na ba? Kain muna ako mga kamarites. Bye-bye! Thank you for watching always.